Mga kamarites, first time to mangyari sa akin. Nababalik ako sa ibang bansa tapos na-cancel yung aking flight. Di ko alam kung bakit. At ako ay nagtanong sa information kung bakit. Yun nga daw dahil sa panahon sa time na yan. Nung nasa Maynila ako. Late upload na kasi ito. Ay ngayon ko lang siya na-edit. And then, mababait naman yung sa information. At sabi nila kung hindi ka uuwi at wala kang mapunta na malapit sa'yo dito sa airport, pwede ka naman magtambay doon sa may OFW Lodge. Kung mapapansin nyo, iba kasi ito. Nandito kasi ako sa may Terminal 3 at iba din sa Terminal 1. At pagpasok mo pa lang ay mayroon dyan sa kilid ng pintuan na tatawagin ka nila para ilista mo yung pangalan mo. At kung mapapansin nyo, napakaraming tao dyan kasi hindi lang pala yung papuntang ibang bansa ang na-stranded or na-cancel ang flight. Marami din pala kahit dyan lang sa Pilipinas yung flight. Una-una kong hinanap ay kung saan ako pwede mag-charge. At salamat naman, alhamdulillah, at mayroon din pala ditong pwedeng ma-chargean. Siyempre, kailangan ko i-charge yung aking power bank. Lubat na kasi yung power bank ko at yung cellphone ko rin ay malulubat din to. At siyempre, chinek ko rin yung mga food nila kasi totoo pala ang chismis. Maraming makain dito at free. At laging fresh yung mga food nila. Laging mainit, may lomi, may lugaw, at mayroong mga toppings sila doon sa kilid, sa kalagitnaan ng dalawang kaldero na yan na lugaw. At pati yung mga plato nila ay grabe, napakalinis. At may mga tinapay sila at kung ano-ano pang mga iba pang tinapay dyan na mga maiinit pa kasi nakalagay dyan sa parang oven siya at lagi siyang mainit. At siyempre yung matamis naman, sweet, ay hindi po yan mainit. Yan kukunin ko. Kasi siyempre may sugar yan sa taas. At pag pinainitan mo yan, ako baka matunaw pa yung sugar.
Nag-alala
Nag-alala pa ako sa time na yan kasi kumuha ako ng aking tinapay at hindi ko pa na-check kung pwede pala magkape dyan or may kape. At siyempre hindi mawawala sa atin yun ay tayo naman ay mga kamarites. Kailangan natin i-check yun kung may kape. Oh, charot, mayroon pala. Ngayon ko lang napansin, ang pangit pala ng pagka-video ko.
pala.
Iba talaga pag wala kang kasama or wala kang karamay sa pagbibideo. Pero tiis lang mga kamarites. I-watch nyo na lang po ako, please. Ay, naku, nagmamakaawa na. Oh, wait pa yun. Ano ba yun? Ay! <laughs> At siyempre, ako na naman yung magtitimpla pagkatapos ni Kuya. Patapusin ko muna siya. Alangan naman makisiksikan ako dyan. Hindi tayo makabideo ng maayos. At ayun na nga, pinagbabasa ko na yung mga nakalagay dyan. Yung sa una, cream, sugar, coffee, at mainit na tubig. At nilagyan ko na siya, agay, katangahan ko. Sobrang Na puno ng tubig. Nabuhos pa sa akin yun, di ko lang naipakita. At ayun na nga, may nakita pala ako na bagong lagay dyan na puto. Ay syempre, hindi ko palalagpasin yan. Puto na yan eh. <laughs> Yun nga lang, parang hindi ko nagustuhan yung pangalawa kong kinuha dyan. Yung una kong kinuha ay parang cheese lang yung nakalagay. Yung pangalawa, parang mayroon pang mga maalat-alat doon. At nung nakapahinga na ako at naubos ko na yung kape ko ng mga 30 minutes ata yun. Siyempre, hindi ko palalagpasin yung mga anong tawag dyan, yung mga <laughs> dutdutin. <laughs> Dutdutin. Pulutan. Pulutan. Ano yun? Magiinuman. At hindi ko mabidyohan pala ng maayos. Pangit pala ng pagkabidyo ko. So, ayun na nga, medyo nagsilaglagan na yung sapari. <laughs> Sapari ang pinagkukuha kong pulutan. Kasi, di ko mabidyohan ng maayos eh. At mayroon pang nakaabang dyan na gustong kumuha. Kaya medyo nagmamadali ako. Hindi ko lahat siya kinuha kasi pinilian ko lang kung ano yung gusto ko at gusto kong papakin. At ayun na nga, natapos na ako kumain. Nakapahinga lang ako saglit at naghanap ako ng maiinom ko. Siyempre, kumuha muna ako dyan ng tubig at nagkape ako ulit dahil sa sobrang nilalamig ako dyan sa oras na yan. At antok pa ako at hindi ako pwede matulog kasi mga alas 6 or alas 7 ay magche-check-in na ako niyan. Kaya ayun, nagkape na naman ulit ako at kumuha na ako ng tubig para mabaon ko sa taas ng eroplano. At kinaumagahan naman, mga sobra alas 5 na yan ng umaga, tumingin na naman ako dyan kung ano yung bago nilang nilagay, ay ganun pa rin, wala pa rin pagkakaiba. Lomi lang at saka siyempre yung kanilang lugaw. At yung mga tinapay naman ay ganun din yung tinapay. Akala ko kasi may pandesal. Aroy, pandesal pang hinahanap. Joke lang naman yun. I-tour ko na naman kayo ulit. <laughs> Panibagong tour, siyempre umaga na, gising na tayo. Ako lang pala. At siyempre, di tayo magpapahuli.
At ayan, tinour ko na naman kayo ulit sa kanilang mga inumin at pagkain. O, di ba? Kahit hindi naman yan yung kinuha ko kasi ang hinanap ko ay yung mainitan yung sikmura ko, kaya naglomi ako. Ayaw ko na ng kape. Kaya ito na po, it's time to boarding na, mga kamarites. Thank you for watching. Bye-bye.